Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Jem Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Panibagong biyaya mula sa Panginoong Diyos ang tinanggap ng mga kapatid sa distrito ng Abra. Isang bagong gusaling sambahan ang itinalaga kaninang umaga. Kaugnay niyan, may live report si kapatid na S J Macalalad. Kapatid na S J?
Salamat po, kapatid na Jem. Sa araw na ito, sa pamamagitan ng isang tanging pagsamba, ay itinalaga sa Panginoong Diyos ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bangued dito sa Distrito Eklesiastiko ng Abra. Alas siyete ng umaga ang nakatakdang oras ng pagtatalaga ng bagong gusaling sambahan, ngunit madaling araw pa lamang ay nagdatingan na ang mga dadalo sa pagsamba. Hindi nakapagtataka ang kasabikang ito dahil isang linggo bago ang araw na ito ay nagtakda ang lokal ng Bangued kasama ang mga may tungkulin sa karatig lokal ng sama-samang panalangin bilang kanilang panata upang hilingin sa Panginoong Diyos ang kanyang pagsama sa natatanging okasyong ito. Pinangunahan ni kapatid na Arnel Tumanan, ministro ng Ebanghelyo at isa sa mga pangunahing katuwang ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo Manalo, ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng gusaling sambahan sa patuloy na paglilingkod sa Panginoong Diyos at bilang dakong panalanginan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Napuno ng inspirasyon ang mga dumalong kapatid at bakas sa kanilang mukha ang kasiyahan sa pagkakaroon ng isang bago at modernong gusaling sambahan. Mula po rito sa Bangued Abra, ako po si kapatid na S J Macalalad para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na S J. Nakabilang ang mga kapatid sa distrito ng Dasmariñas City, Cavite sa mga remote sites ng idinaos na Worldwide Evangelical Mission na pinang-, pinangasiwaan ng pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Si kapatid na Andrea Miranda ang magbabalita.
Kaisa at namamalaging malakas na katuwang ng pamamahala. Ganyan inilarawan ng mga kapatid ang ginawa nilang pagkilos para sa Worldwide Evangelical Mission na nasaksihan via live streaming sa lokal ng San Jose, distrito ng Dasmariñas City, Cavite. Kasama ring dumalo ang mga kalapit na area sa lokal, area ng G M A at Carmona.
Ah, marami akong aral na napakinggan dito. Matagal na rin akong uma-attend dito. So maraming natutunang aral dito. Katulad ng Pagmamahalan sa isa't isa, yung pagbibigayan. Pag ako naman naiimbitahan dito, magpapaunlak ako, hindi ako magdadalawang isip na pumunta dito.
Ang pagtuturo ng kalooban ng Diyos ay pinangasiwaan ng pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, via live streaming. Maraming mga panauhin ang nagpasiyang magpapatuloy na makinig at magsuri sa mga aral na itinuturo sa Iglesia ni Cristo. Pahayag ng mga kapatid ay mananatili silang masigasig sa pagsunod sa mga utos ng Diyos at patuloy na ipagpapauna ang ganitong uri ng aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng Iglesia.
Lubos na makikipagkaisa sa lahat ng mga kilusan, gawaing pagpapalaganap para mabigyan po namin ng kasiyahan ang Panginoong Diyos at ang ating Panginoong Hesukristo. Ano man ang mangyari, maglilingkod sila sa Diyos hanggang kamtin ang kaligtasan.
Mula po rito sa bayan ng San Jose, ako po si kapatid na Andrea Miranda para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang umaga po.